So ayun. <laughs> So ayan, si Aiden, magbabike kami ngayon.
<laughs>
Papunta kami sa
Bade Bald Forest!
Bad Forest. Dito lang yun, malapit sa amin. So tara.
Sa Nili.
So tara, baby.
So tara!
Oo.
May hangin ako.
May hangin ka man talaga eh.
Gago. May hangin nga ako doon.
<laughs>
Eh, <laughs> panay, may motor. Baby, nakakadisgrasya pala yan.
Yeah.
Tingin ka ng tingin eh. Nandito lang naman ako sa'yo.
Yeah.
<laughs>
A few moments later.
Ito ko sa atin to, askal. Hindi siya makaporma kasi ang lalaki. Ang laki.
Tignan mo nga, invite nga. Baby, sige na, mag-ano na tayo. Ako magsalita.
So yan, magsasalita si baby. So ano sasabihin mo, baby?
Wait lang. May entrance na.
Yun lang sasabihin mo eh. Yun po, may entrance na po talaga.
Dati walang entrance dito.
Wala.
Ngayon may entrance na.
Oo.
Kasi may mga makikita ka malalaking aso kaya pina-entrance na nila. O tignan mo, hindi siya makontrol ng amo niya.
Oo na. Nahirap. <laughs>
<laughs> Mas malaki pa kasi yung aso niya kaysa sa ano niya eh. Kaysa sa kanya eh.
Tatlo kasi. So ayan. Yan ang makikita natin dito. Sa loob.
Pag pumunta kayo dito, ano, mag-ingat kayo kasi baka maputol yung <laughs> kahoy. Tuyo na.
Tuyo na siya.
Wala nang dahon.
Grabe no.
Pinag-iwanan na.
Akala mo patay yung puno pero hindi siya patay.
Ako lang ang patay sa'yo.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Baby, tignan mo yan, ano, oh, ma. Pag pumunta po pala kayo dito, mag-ingat po kayo sa mga, anong tawag dun, baby?
Sa mga virus yan.
Hindi, dumbbell to ay. Napakaswerte ko. Napakaswerte nyo naman.
<laughs> Sa virus.
Mga virus ano. Hindi, yung mga ganyan, oh, kasi baka matisod kayo. Mahulog pa kayo sa ibang tao. <laughs>
Yeah!
Parang Neneng B, ang kanyang katawan. Eh, harap ko sa'yo pag ganun. Ito naman.
Hanggang dito lang yung forest niya. So ayan. Daming panggatong nito mga idol.
Nakakatakot. Naririnig niyo ba yun? Baby, naririnig mo ba yun? Alam mo kung ano yun?
Ano yon?
Hangin. <laughs> Ano daw yun? Ano yun? Hangin.
Kupal yun, kupal.
Idol.